Ito ang itinuturing na pinakamakapangyarihang bansa sa gitnang silangan. Maliit man ito, sinlaki lamang ng buong Southern Luzon. Ngunit ang bagsik nito sa digmaan ay kayang makipagsabayan sa halos lahat ng bansa. Kinatatakutan at iginagalang ang lakas militar ng bansang ito maging sa labas ng Middle East. Ito ang Israel. Pero paano nga ba nakamit ng Israel ang ganitong lakas? Anong sikreto nila? At sino-sino ang mga kalaban na patuloy nilang hinaharap araw-araw? Sa episode nating ito, ating sagutin ang katanungang, gaano nga ba kalakas ang militar ng Israel? Mula nang itatag ito noong 1948, wala nang tigil na nakikidigma ang Israel. Unang araw pa lamang ng kanilang pagiging bansa, sinalakay na sila ng iba't ibang bansang Arabo mula sa iba't ibang direksyon. Iisa ang layunin ng mga ito, burahin sa mapa ang bagong sibol na bansa. Ngunit sa halip na matalo, dinurog nila sa kahiyahiyang paraan ang kanilang mga katapat. Ang digmaang ito, ang First Arab-Israeli War, ay sinundan pa ng 5 digmaan para sa survival ng Israel. Dahil sa sunod-sunod na digmaan at panganib sa kanilang bansa, napilitan ng Israel na maging isang militarized country, kung saan halos lahat ng mamamayan nito ay bahagi ng Israeli Defense Force na handang ipagtanggol ang kanilang maliit na bansa. Lalaki, babae, bata o matanda, lahat sila ay tinuturing na sandata ng kanilang bansa. Sino nga ba ang kalaban ng Israel? Hindi lamang ito iisa. Nariyan ang Iran ang pinakamatinding banta sa kanilang bansa ngayon. Meron itong nuclear program, nagpopondo ng napakaraming mga proxy army para salakayin ang mga Israeli at lantarang ipinakikita sa daigdig ang kagustuhan nilang burahin ang Israel sa mapa. Sa Lebanon naman, nariyan ang militanteng Hezbollah. May hawak ng libo-libong fighters at mga raket na nakatutok lahat sa Israel. Sa Gaza, nariyan naman ang Hamas na paulit-ulit na nagpapasabog ng bomba at nagsasagawa ng cross-border attacks laban sa mga Israeli. Sa Syria naman, dito nagkakanlong ang mga militia group na sinusuportahan ng mga Iranian. Meron ding presensya dito ng mga Russian na lalong nagpapagulo sa sitwasyon. Sa madaling sabi, mula sa apat na gilid ng Israel ay may iba't ibang mga organisadong puwersa na handang umatake sa kanilang bansa anumang oras. Kaya naman kahit sa panahon ng kapayapaan, ang Israel ay parang sinasakal ng mga kalaban, kaya't laging nakaalerto ang mga citizen nito na lumaban anumang oras.
Ang IDF o Israeli Defense Force ang puso ng depensa ng kanilang bansa. Ito ang pinagsamang puwersa ng mga Israeli na binubuo ng Army, Air Force at Navy. Meron din itong mga intelligence unit at special forces na kilala sa husay at tapang sa operasyon. Lahat ng kabataang Israeli, lalaki man o babae, ay obligadong mag-training at magsilbi sa sandatahang lakas ng Israel pagsapit nila ng 18 years old. Ang tanging exempted lamang sa military service ay ang mga taong may kapansanan. Tumatagal ang serbisyong militar na ito ng 3 taon para sa mga lalaki at 2 naman para sa mga kababaihan. Pagkatapos ng kanilang mandatory service, otomatikong bahagi na sila ng Reserve Force ng Israeli Defense Force kung saan maaari silang ipatawag anumang oras kung sakaling may digmaan. Sa edad na 18, nagsusuot na ng uniforme at humahawak ng armas ang karamihan ng mga Israeli. Dahil dito, natututo sila ng disiplina, taktika at survival skills sa napakaagang edad. Ang Israeli Air Force ang itinuturing na pinakamakapangyarihan sa gitnang silangan. May higit 600 na mga eroplano ito at halos 150 na mga helikopter. Sa katunayan, wala ni isa mang bansa sa rehiyon ang makalalapit sa bilis, teknolohiya at kakayahan ng Israeli Air Force na tila ba isang dambuhalang anino sa himpapawid ng Middle East. Mayroon silang humigit kumulang 50 na F-35I Adir, isang stealth multirole fighter jet na mismo sila ang nag-customize para sa kanilang sariling operasyon. May kakayahan itong tumira ng mga precision-guided bomb, air-to-air missile, at advanced electronic warfare system na nagbibigay sa kanila ng first strike at first see, first shoot advantage. Ibig sabihin, kayang-kayang pabagsakin ng mga eroplanong Israeli ang kanilang mga kalaban bago pa sila makita ng mga ito. Ang mga F-35I ang eroplanong ginamit ng mga Israeli sa kanilang pasorpresang pambobomba sa mga target sa Iran ng June ng taong ito. Meron din silang higit 80 na F-15 Eagle at Strike Eagle variant bilang pangunahing air superiority at ground strike fighters. May kakayahan itong magdala ng mga long-range air-to-air missile, precision-guided bombs, at advanced radar system para dominahin ang himpapawid at magsagawa ng mga deep strike mission sa mga kalaban. Ang kanilang higit 200 na mga F-16 Fighting Falcon ang nagsisilbi namang backbone ng kanilang combat fleet. May kakayahan itong magsagawa ng mga air-to-air dogfight, ground attack mission, at precision bombing gamit ang kanilang advanced targeting system. Meron itong kakayahang lumipad sa mababang altitude para umiwas sa mga radar, magdala ng malawak na arsenal ng missile at guided bombs na nagbibigay sa Israel ng napakalaking kalamangan sa kanilang mga karibal.
Para naman sa kanilang helicopter force, ang kanilang pangunahing armas ay ang Apache AH-64 attack helicopter na armado ng Hellfire missile, Hydra 70 rocket at 30mm chain gun. May kakayahan itong magsagawa ng mga precision strike laban sa mga heavy armor, gumamit ng advanced night vision at targeting system para sa operasyon nito tuwing gabi. Kilala ang Apache fleet ng mga Israeli bilang isa sa pinakamahusay at pinaka-epektibong attack helicopter force sa rehiyon, kung saan kaya nitong umikot-ikot sa battlefield ng mabilis at magbura ng anumang banta sa lupa bago pa makalapit ang mga ito sa kanilang tropa. Wala naman silang dedicated strategic bombers tulad ng Stratofortress ng mga Amerikano o ng Bear Bomber ng Russia. Ito'y dahil sa maliit na sukat ng kanilang bansa at limitadong himpapawid sa rehiyon. Dahil sa kanilang heograpiya, hindi praktikal pa sa mga Israeli na magkaroon ng malaking bomber fleet. Sa halip, gumagamit sila ng mga multi-role fighters na may kakayahang magdala ng mga heavy guided bomb na nagbibigay sa kanila ng parehong strike power, bilis, maneuverability, at iba pang kakayahan na angkop sa digmaan sa Middle East. Bukod sa kanilang malakas na Air Force, ang kanilang drone fleet ay isa din sa mga rason kung bakit pinaghaharian ng Israel ang himpapawid. Ang kanilang pangunahing surveillance drone ay ang IAI Eitan na kayang manatili sa ere ng humigit kumulang 30 oras para magbigay ng real-time intelligence sa kanilang command center at mga tropa sa lupa. Tinatayang may higit 10 hanggang 20 unit nito ang mga Israeli para matiktikan ang ginagawa ng kanilang mga kalaban. Armado din sila ng mga armed drones kagaya ng Hermes 450 at Hermes 900 na may kakayahang magdala ng mga precision-guided bomb at smart bomb para sa mga surgical strikes. Bukod sa pambobomba, ang mga Hermes drones ay may kakayahan ding magsagawa ng mga long endurance mission, high precision targeting, night vision surveillance at electronic warfare support. Para sa mga Israeli, ang kanilang lakas sa himpapawid ay hindi lamang pangdepensa. Ito ang kanilang mahabang sibat na naglalayong wasakin ng kanilang mga kalaban bago pa makalapit ang mga ito sa kanilang teritoryo. Para naman sa kanilang aerial defense, ang kalawakan ng Israel ay protektado ng tinatawag na Iron Dome, isang highly advanced mobile air defense system na kayang mag-detect at mag-intercept ng mga short-range rocket at artillery shell mula sa 4 hanggang 70 kilometers ang layo. Binubuo ito ng radar unit, battle management control, at mga interceptor missile launcher na nagtutulungan para salubungin at pasabugin sa ere ang mga bomba bago pa tumama ang mga ito sa tirahan o kritikal na pasilidad ng Israel.
Bawat rocket na itinitira ng kanilang mga kalaban ay kayang salagin ng Iron Dome kung saan mayroon itong humigit kumulang 90% na success rate. Bukod sa Iron Dome, mayroon din silang David Sling at Arrow System na nagbabantay sa kanilang airspace para sa mga long-range missile at rocket. Ang David Sling ay dinisenyo para pasabugin ang anumang medium hanggang long-range cruise missile na itinira sa Israel gamit ang kanilang advanced interceptor missile na Stunner. Samantala, ang Arrow system ay nakatuon sa pag-intercept ng mga ballistic missile na mayroong mas mataas na altitude na kadalasang lumilipad hanggang outer space. Gamit ang kanilang Arrow system, pupwedeng pasabugin ng mga Israeli ang mga paparating na nuclear ballistic missile sa kanila sa outer space pa lamang. Gamit ang Iron Dome para sa close range, ang David Sling para sa medium to long range, at ang Arrow system para sa mga ballistic threat, ang Israel ay protektado sa anumang banta na pupwedeng ibato sa kanila. Pagdating naman sa ground forces, may higit 170,000 na mga active personnel at daan-daang libong mga reservist ang Israel na handang sumabak sa digmaan. Ang kanilang mga infantry soldier ay dumaan sa mahigpit na training at merong mataas na skill dahil karamihan sa mga ito ay nakaranas ng mandatory service at lumaban na sa mga tunay na labanan. Bukod dito, ang mga sundalo ng Israel ay highly motivated na maglingkod dahil para sa kanila, anumang pagkatalo sa labanan ay nangangahulugan ng kamatayan ng kanilang pamilya at salinlahi. Ang mga karaniwang Israeli soldier ay may loadout na assault rifle Tavor o M4 carbine, body armor, night vision at iba't ibang mga support weapon. Kilala ang mga Israeli infantry na bihasa sa mabilis at disiplinadong aksyon, may matinding karanasan sa aktwal na labanan at pinanday ng taon-taong operasyon laban sa mga kalaban. Dahil dito, inilalarawan ng napakaraming mga military expert ang mga sundalong Israeli bilang mga pinakamauhusay, pinakabihasa at pinakamababagsik na sundalo sa Middle East. Ang kanilang pangunahing tangke ay ang Merkava 4 na armado ng 120mm smoothbore gun, coaxial machine gun at mortar. Meron itong top speed na humigit kumulang 64 km per hour at operational range na aabot ng 500 km sa isang full tank lamang. May tinatayang 1,600 na active unit nito ang mga Israeli. Kilala ang Merkava sa kakaibang disenyo na inuuna ang kaligtasan ng mga crew kung saan meron itong advanced modular armor at trophy active protection system na kayang pasabugin ang mga paparating na RPG o anti-tank missile bago pa ito tumama sa tangke. Para sa Israeli leadership, mas mahalaga ang buhay ng mga highly skilled at veterano nitong sundalo kaysa sa mga military hardware na pupwedeng i-mass produce. Isa sa mga patunay ng husay ng Merkava Force sa labanan ay ang kanilang tagumpay sa Operation Orkava noong 2006 Lebanon War kung saan Ginamit ang mga tangkeng ito upang durugin ang depensa at lungga ng mga Hezbollah fighter. Sa kabila ng mabagsik na depensa ng mga kalaban, matagumpay na nakalapit ang mga tangkeng Israeli kung saan nagbigay ito ng matinding fire support laban sa mga kalaban habang nananatiling ligtas ang kanilang crew at ang kanilang mga sundalo. Ang mga tangkeng Israeli ay hindi lumalaban ng mag-isa. Bagkus, ito ay sinusuportahan ng kanilang makabagong mga infantry fighting vehicle, kagaya ng Namer at ang Eitan APC. Ang Namer Infantry Fighting Vehicle ay may top speed na 60 km per hour, may 12.7 mm heavy machine gun o 30 mm autocannon at meron din itong spike missile launcher. Kaya nitong magsakay ng 3 crew at 12 sundalo. Ang kakaiba sa Namer ay dinisenyo rin ito para maging isang medical evacuation vehicle kung saan meron itong pasilidad para sa first aid, testamento sa pagpapahalaga ng mga Israeli sa buhay ng kanilang mga sundalo. May humigit kumulang 500 active units ng Namer ang mga Israeli. Ang Eitan naman ay isang 8x8 wheeled armored personnel carrier na may top speed na 90 km per hour, operational range na 800 km sa isang full tank, at merong remote-controlled weapon station para sa kanilang 12.7 mm gun o 40 mm grenade launcher. Protektado ang Eitan ng advanced sensor, active protection system, at reinforced armor para sa kaligtasan ng mga sakay nito. Kumpara sa APC ng ibang bansa, ang Eitan ay mayroong remote-controlled weapons kung saan ligtas ang mga crew nito na magpaputok ng armas. Ito'y dahil kahit tamaan ang ibabaw na bahagi ng Eitan kung nasaan ang kanilang armas, hindi masasaktan ang mga crew nito sa ilalim at mabilis silang makalilikas. Sa kabila ng kaliitan ng kanilang bansa, ang Israel ay isa ring tunay na halimaw pagdating naman sa artillery forces. Ang artillery strategy ng Israel ay nakasalalay sa precision targeting dahil sa kakaibang mga kalaban nito. Marami sa mga kalaban ng Israel ang nagtatago sa mga kabahayan o komunidad ng mga sibilyan. Dahil dito, hindi po pwedeng maging sobrang agresibo ng mga Israeli sa pambobomba. Kaya naman ang kanilang artillery ay kinakailangang maging asintado at mabisa nang hindi tinatamaan ng mga sibilyan. Napakalaking kaibahan ito sa ibang bansa katulad na lamang ng Russia kung saan ang kanilang pangunahing artillery strategy ay patagin ang isang buong lugar. Mayroon silang humigit kumulang 600 na mga self-propelled howitzer gaya ng M109 Doher at ng Soltam Atmos na kayang magpaulan ng mga high explosive at precision-guided shell sa kanilang mga kalaban hanggang sa layong 40 kilometers. Dagdag pa rito, may halos 150 na mga multiple launch rocket system gaya ng M270 na nagbubuga ng dose-dose ng rocket o ng precision-guided missile na may layong 70 kilometers.
Ang lakas ng Israeli Artillery Force ay nasubok sa iba't ibang mga digmaan. Sa mga labanan sa digmaan ng 1973 Yom Kippur at ng 2006 Lebanon War, literal na binura ng kombinasyon ng howitzer at ng mga multiple launch rocket system ng Israel ang depensa ng mga kalaban bago pa ito makapalag. Kumpara sa iba pang mga kinikilalang malalakas na bansa kagaya ng United Kingdom, France, United States at China, ang Israeli Navy ay maliit. Ito'y dahil limitado lamang ang coastline ng Israel at wala din itong malalaking katubigan pa sa mga traditional naval warfare. Sa halip na bumuo ng isang malaking naval force, pinili ng Israel na magkaroon ng maliit ngunit sobrang high-tech na navy na sapat para protektahan ang kanilang maritime border at magsilbing second strike nuclear option kung kinakailangan. Mayroon silang humigit kumulang 8 SAR-class missile corvette na armado ng Gabriel at Harpoon long-range anti-ship missile na kayang palubugin ang anumang barkong may masamang balak sa Israel. Ang mga maliliit na corvette na ito ay kayang magsagawa ng mga anti-ship, anti-air at electronic warfare mission. Mayroon din silang Iron Dome naval variant, ang pandagat na bersyon ng sikat nilang missile defense system na naka-install sa mga barko para protektahan ang kanilang naval fleet laban sa mga rocket, artillery shell at cruise missile na mga kalaban. Gayunpaman, ang tunay na pinakamapanganib sa kanilang puwersang pandagat ay ang kanilang 5 Dolphin-class submarine na may kakayahang tumira ng 16 na torpedo at kung kinakailangan ng Popeye Turbo Nuclear Capable Cruise Missile na may range na aabot ng 1,500 kilometers. Kaya nitong targetin ang anumang bansa sa Middle East, North Africa at maging Europe nang walang nakakaalam. Ang mga Dolphin-class submarine ay mayroong advanced stealth technology at may kakayahan itong mag-operate sa ilalim ng dagat ng ilang linggo nang hindi lumulutang. Ang mga submarinong ito ang itinuturing na nuclear doomsday insurance policy ng mga Israeli. Ito'y dahil nagbibigay ito sa mga Israeli ng kakayahang magsagawa ng second strike retaliation kung sakaling magkaroon ng nuclear war. Sakaling targetin ng nuclear weapon ang kanilang maliit na bansa at maglaho ang lahat ng kanilang mga base sa lupa, maaari pa rin gumanti ang mga Israeli ng nuclear strike mula sa ilalim ng dagat. Isa itong malaking paalala sa kanilang mga kalaban na huwag mong pupunteryahin ng nuclear weapon ng Israel dahil tiyak na gaganti kami. Sa kabuuan, may humigit kumulang 70 surface vessel at 5 advanced submarine ng Israeli Navy, sapat upang makontrol ang Mediterranean at Red Sea at ipagkait ang access nito sa kanilang mga kaaway.
Bagamat walang opisyal na umaamin, malakas ang paniniwala ng buong mundo na may nuclear weapon ng Israel. Ito ang tinatawag na Nuclear Ambiguity Policy ng mga Israeli kung saan hindi nila itinatanggi at hindi rin naman nila inaamin na mayroon silang nuclear weapon. Pero ayon sa mga military expert, tinatayang nasa pagitan ng 80 hanggang 200 nuclear warhead ang nasa stockpile ng Israel. Ang kanilang nuclear capability ay hindi lamang para umatake, kundi para magsilbing ultimate deterrent laban sa sinumang bansa na magtatangkang burahin sila sa mapa. Dahil sa sobrang liit ng Israel, kahit isang nuclear strike lamang ay sapat na para mabura ang kanilang bansa. Kaya naman, pinanghahawakan nila ang kanilang insurance na tinatawag na the Samson Option. Isang huling paghihiganti na sisiguraduhin ang bansang titira sa kanila ng nuclear weapon ay siguradong mawawasak din. Kapag naharap sa nuclear destruction ng Israel, maaari nilang itira ang kanilang mga nuclear weapon gamit ang kanilang mga F-16 at F-15 fighter, kanilang mga Dolphin-class submarine, at ang panghuli ay ang kanilang kinatatakutang Jericho Missile System. Ang Jericho Missile System ay ang pangunahing strategic ballistic missile ng Israel na nagbibigay sa kanila ng kakayahang tumira ng mga long-range nuclear strike kung kinakailangan. Ang pinakabago sa kanilang serye ay ang Jericho 3 na may range na aabot ng 4,800 hanggang 6,500 kilometers, kung saan meron itong kakayahang magdala ng mga Multiple Independently Targetable Nuclear Warhead o MIRV. Tinatayang may humigit kumulang 50 hanggang 90 na mga operational Jericho missile ang Israel na nakadeploy sa mga secure bases nito sa disyerto. Gamit ang armas na ito, kaya nilang patamaan ang malalayong target sa anumang panig ng Middle East, Northern Africa, at maging ilang bahagi ng Europa at Asia. Pero ating itanong sa ating mga sarili, paano nga ba nakamit ng Israel ang ganitong klase ng kapangyarihan? Ito ay kombinasyon ng motibasyon, ekonomiya, teknolohiya, at pagiging maparaan ng mga Israeli. Isa sa pinakamalaking advantage ng Israel sa kanilang mga karibal ay ang kanilang mataas na teknolohiya. Kilala ang Israel bilang startup nation dahil sa dami ng kanilang mga high-tech companies na gumagawa ng iba't ibang military product, kagaya na lamang ng military software, drone technology, weapon system, at maging mga small arms. Sa usapin naman ng cyber warfare, ang mga Israeli ay bihasa din kung saan nagawa nilang pahintuin ang kanilang mga kalaban sa pamamagitan lamang ng internet. Isang kilalang halimbawa nito ay ang Stuxnet cyber attack sa Iran na pinaniniwalaang gawa ng mga Israeli. Sa cyber attack na ito, napatigil nila ang nuclear program ng Iran at napabagal ito ng maraming taon nang walang pinapadalang sundalo.
Sa pamamagitan lamang ng isang computer virus, kanilang sinira ang mga test material at nuclear experiment ng mga Iranian, kung saan inalisan nila ng kakayahan ng mga scientist nito na kontrolin ang kanilang sariling lab equipment. Isang testamento kung gaano kahusay at maparaan ang mga Israeli sa pagkamit ng kanilang misyon. Gayunpaman, ang lakas ng kanilang militar ay nakasalalay sa lakas din ng kanilang ekonomiya. Ang Israel ay may GDP na abot ng 500 billion US dollars. Isa sa pinakamataas na GDP hindi lamang sa rehiyon kundi sa buong mundo. Ang kanilang malakas na ekonomiya ang nagbibigay sa kanila ng kakayahang pondohan ng kanilang mga makabagong armas, teknolohiya at mga sundalo. Kilala ang mga Israeli sa paggawa ng mga drones, military defense system, mga makabagong tangke, small arms at missile na kanilang ibinebenta sa ibang bansa. Bukod dito, malakas din ang kanilang sektor ng cybersecurity, satellite technology, at artificial intelligence na talagang gustong-gustong bilhin ng napakaraming bansa. Sa katunayan, ang Israel ang ikasyam na pinakamalaking arms exporter sa buong mundo na nagbebenta ng kanilang Iron Dome system sa ibang bansa, drone fleet, advanced radar system at armor protection. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang pagbebenta nila ng Uzi sa napakaraming bansa, ang Iron Dome sa India at Azerbaijan, at ang Trophy Active Protection System na kanilang ibinenta sa USA. Ang Israel ay isang tunay na makapangyarihang bansa pagdating sa usapin ng militar. Mula sa ground forces, air force at maging internet space, ang mga Israeli ay namamayagpag hindi lamang sa Middle East kundi sa buong mundo. Pero sa kabila ng kalakasang ito, ang mga Israeli ay nahaharap sa ilang malalaking suliranin. Ang sumpa na nagpapahirap sa depensa ng Israel ay ang kanilang napakakitid na teritoryo. Kumpara sa ibang bansa kagaya ng USA, China o Russia na maaaring magsagawa ng strategic retreat o ipagpalit muna ang lupa para makabuelo, ang Israel ay walang ganitong opsyon. Dahil sa kaliitan ng kanilang lupain, obligado silang depensahan ang bawat pulgada ng kanilang teritoryo kung nais nilang mabuhay. Hindi sila pupwedeng umatras pansamantala para makapagpahinga dahil sa banta na matulak sila hanggang sa dagat. Bukod sa kanilang heograpiya, isa pang suliranin na kinakaharap ng Israel ay ang kawalan ng ganap na kapayapaan ng kanilang bansa. Mula nang maitatag ang Israel, hindi pa ito nakakakilala ng isang dekada ng kapayapaan. Araw-araw ay may panganib ng rocket attack mula sa Hamas o Hezbollah na kayang tumama sa mga lungsod ng Israel sa loob lamang ng ilang minuto. Ang paunti-unti ngunit walang katapusang pag-ataking ito ay nagiging malaking butas sa kanilang budget, manpower at maging moral ng mga Israeli. Sa hinaharap, lalo pang magiging problematic ang sitwasyon ng Israel kung magiging isang ganap na nuclear power na ang bansang galit na galit sa kanila. Ito ang Iran.
Ang buhay ng Israel ay parang paglalakad sa gilid ng bangin. Isang maling hakbang lamang ay maaaring magdulot ng pagkabura ng kanilang bansa. Kaya naman, ang kanilang militar ay kinakailangang laging handa, alerto at walang pahingang nakaantabay para ipaglaban ang kaligtasan at kalayaan ng mga naninirahan sa Israel. Sa inyong palagay, dapat bang kilalaning pinakamalakas na bansa ng Middle East ang Israel? Ilagay ang inyong opinyon sa ating comment section. Kung naghahanap pa kayo ng iba pang military video na panonoorin, nais kong irekomenda sa inyo ang ating episode ukol sa gaano nga ba kalakas ang Russia at China. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin ang kaganapan sa daigdig.